Hello guys, ito naman po kami ngayon, no, sa area ng Patag. So ito yung mga kasamahan ko na nag-imbita po sa atin. Tayo po ay makapag-vlog, no, dito sa area. Sinasabi nila nga mayroon pong waterfalls, no. So yung nakaraang buwan at mga week ay nag-conduct po tayo dito ng pagba-vlog doon sa area, doon sa ilog ng San Mateo at dito mismo sa Patag. Ay sa ngayon guys ay dito namang area ay hindi ko pa nakukunan ng footage, no, tong area, no. Bago naman tong area ito, no. Hindi, no, kakaibang area ito. So hindi pa ako nakarating dito sa area. Kaya maraming salamat sa mga bata na inimbita nila ako sapagkat ang inyong kalods ay hindi naman talaga ako nakapaghanda dahil ilang araw po na tayo po ay nagko-content or nagba-vlog po doon sa Blue Rock ng San Isidro, Rodriguez, Rizal, no? At medyo hindi natin inasahan na tayo na maimbita ng mga kabataan na tayo po ay makarating dito sa lugar. So guys, dito po kami sa area ng Patag, no? Bagong update po tayo sa inyo, mga kalodi. At hindi lamang po tayo ay nagba-vlog sa bundok ng Mount Oro at hindi lang po lamang sa Sitio Bangkal, ay kahit sa mga talahib na area ay ang inyong kalods ay hello, sige, tayo po ay sumusuong kahit sa ganitong area, kahit alam po natin na itong area ay makikita nyo, mga kalods, ay maraming katalahiban at may kakaibang makikita sapagkat ito ay sige, parts po ng nature, no. Ang ating kapaligiran, makikita mo green na green ang area. At ito naman guys ay kahit po tayo ay naglalakad dito sa area ay makikita po natin na magaganda pa rin ang kapaligiran, no. May mga puno, kadamuhan, talahiban, kugon, at may mga puno. So tayo po ngayon guys ay kasama po yung mga bata. At ito yung area na aking nilakaran ngayon na medyo sabihin ho natin na kung hindi nyo kabisado at tulad sa akin ay kahit hindi ko kabisado guys ay alam ko ang ganitong mga paglalakad, no, sa mga ganitong mga masisikip na daan. At ito ay katalahiban, mga kugon. At ito guys, no, ay sinusunod lang po namin itong area, no, na mayroon pala dito Taglay na kagandahan ng area.
Ote!
So sa inyong mga kalodi ay tuloy-tuloy lang kami.
Kala ko nawawala kayo eh.
Kahit ito ay makita natin mayayabong ang mga damo.
Maganda to?
At ito ngayon tayo guys, no, ay tayo bumubuntot sa mga bata, no, na sila po ay nakakaalam dun sa area.
Maganda yung swimming? Pagsiswimingan natin? Maganda yung pagsiswimingan natin takpan na.
Kaya ito ay sa inyong mga kalods. And the first time na tayo po naman ulit na susuong at tatahak sa lugar na medyo sinasabi natin na liblib, no, liblib na lugar. At makikita nyo, no guys, anong oras pa lang, mag-alauna, no?
Oh, mag-aalauna pa lang, Kuya Noy.
Alauna ng hapon. At anong araw tayo ngayon?
Ano, October 28 po.
October 28, araw ng anong araw ba talaga ngayon?
28 po.
Nakalimutan ko na, no?
28 po.
28 na petsa, Thursday.
Thursday po, Thursday.
Okay. Ito guys, dito tayo ngayon.
Dami.
Oh, talagang ano pala ito.
Sige, diretso lang.
So ang danger lang dito sa area kapag ang daanan ay maahas, no?
Diretso. Saan kaya to? Ote?
Ay napakadelikado.
Nakatakot po dito.
Subalit ito guys ay kapag ikaw ay tumatahak or naglalakad sa mga ganitong daan, malalaman mo tulad sa akin bilang isang laking probinsya, no?
Diretso lang. Ako nga una. Wait lang. Matutusok ko ba tayo?
At ganitong mga area ay pamilyar na po sa akin ito, no?
Ito, putik. Si!
Kapag ganitong mga malilinis ang ilalim na makikita mo parang may daan, ayan po ay laging dinadaanan ng mga tao, no?
Paano lang ako eh. Bakit? Ako, putik no.
So ganito guys, ganito kayabong at katindi ang taas ng mga talahib dito sa paligid ay sinusuong po namin ngayon.
Ay, sorry. Saan yan?
Wow, ang gaganda pala dito na ano, no? So sa inyo guys ay patuloy po kaming maglalakbay, no, dito sa area ng Patag. Okay guys, tingnan nyo po guys, oh, malalaking puno ng mangga at malinis naman po dito, no? Tingnan nyo guys, no? Oh. So ito po yung nature ng kabundukan. Malaking puno at ito po ay puno ng kamanggahan, no? So napakasarap pala dito, no? So ibig sabihin, hindi mo mapapansin na ang paligid ay puro talahib at ganito kaganda ang ilalim ng puno, no? Masarap dito maghahayahay, no? So sige guys, tuloy pa, no? Medyo malayo na ako sa mga bata, no, na nag-guide sa akin. So tayo po ay patuloy sa paglalakbay at makarating doon sa sinasabi nilang may ilog, no? Mayroong sinasabi nilang falls, no? So actually, nakailang beses na ako dito sa area ng Patag na nakapag-vlog. Subalit ay hindi ko pa ito napuntahan na area.
Dahil napakalawak ito. So, ito ngayon guys, no, itong area ng patag. Malaking puno pala dito ng mangga. Kamanggahan po ito, no? Doon sa kabilang side yung ating napuntahan ay isang area naman to guys na ng patag. Kaya ika nga sinasabi ko guys na ang patag po ay napakalawak po itong area. Walang katao-tao. Ito ay puro lang katalahiban, no? At mga puno ng mangga. At mga iba-iba pong mga nature na nabubuhay dito na mga damo, anong parts ng mga kahoy, no? So ito ay ang pumupunta lang dito guys yung mga taga sa amin din sa Barangay Payatas na nagtatanim ng mga gulay at mga saging dito sa area. Pero hindi lang namin din alam na kung saan sila dito banda pumupunta at nagtatanim, no? Tingnan nyo guys yung mga bata, no? Kapag ganyan yung mga edad ay talaga sila ay kabisado nila, no? Na pumunta rito. Oh, ang ganda naman ito. Sige, sige guys, ha. Maganda, maraming salamat sa inyo mga kalods. Please, ang paki-like, comments po sa ating FB page, no? Aurelio Finol, at sa aking YouTube channel, ang Ka Noy. So, sige guys, maraming salamat po muli. God bless po sa lahat.